C O one Habal, pinapayagan niya ba ang P D L na sila rin na mag-inspeksyon?
Ah, Your Honor, bali sa inner gate, sir, ah, bali P D L po yung katawan namin. But nagsisearch po kami sa outer na, sir.
Ah, taga, taga, taga. Sa inner gate, katuwang nyo ay P D L.
Yes, sir.
Okay. Itong, itong pagkakataong ito, meron P D L kayo na katuwang sa inner gate?
Ah, yes, sir, meron, sir.
Sino?
Ah, hindi ko lang familiar, sir.
Ha?
Hindi ko po ano yung pangalan ng mga nasa loob, sir.
So bakit nagiging katuwang ang P D L sa pag-iinspeksyon dahil kulang sa tao?
Ah, ganun na rin siguro, sir, kasi ah, bali ang pinalitan namin is seven hundred, sir. Bali three hundred lang.
Teka, teka, teka. Eh, policy ano na to eh. General Catapang, hinahayaan ba ho ang mga preso na sila, ito, sinabi ni, ni, ni C O one Habal na katula, katuwang, katulong na rin ang P D L mag-inspeksyon. Are they authorized to do this?
Ah, Chairman.
Yes, sir. Senator Padilla.
Chairman, opo, mag-comment lang po. Excuse me po, General. Ah, nung panahon po namin, Chairman, talagang kami po yung mga barangay tanod. Ang tawag po doon ay inmate custodial aid. Meron po talaga nung panahon po namin.
Na, na
Mga barangay tanod po yun, lumalabas na mga barangay tanod.
P D L din.
Opo, inmate.
Naka- naka-orange din po yon.
Ah, hindi po. Kami po noon ay nakamaong na jacket na meron pong inmate custodial aid po ang tawag sa amin dati.
Kasi
Membro po ako noon.
si Senator Padilla po is not under investigation here. <laughs> Pero tata- tatanungin ko po si, anong kulay ng suot na kasuotan nung P D L na nakita mo, ah, Michael Cataroja?
Eh.
Ah, naka-Bucor din.
Opo, naka naka-ano po siya, naka
P D L, P D L, nag-uniforme ng Bucor?
Hindi po, nakasapatos po siya, eh, nakasapatos, nakapantalon po Bucor.
Mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Iba't ibang impormasyon nga ang nakuha ni Senator Tolentino kung paano ah, nakatakas itong si P D L Cataroja, at isa po dito, mga kababayan, ay ah, lumabas sa kanilang ah, pagdinig na ang paglabas pala ni Cataroja sa inner gate pa lang, ang nag-check pala ah, umano sa truck ng basura ay mga inmates din, so mga P D L. At ang ah, doon na lang umano sa labas ay itong mga gwardiya umano mismo ng uh, Bucor. Dahil aminado nga itong ilang gwardiya na kulang umano sila ng tauhan. At uh, ayon nga kay P D L Cataroja, wala talaga umanong salamin na ginamit nung lumabas siya. Na ito nga ang uh, iniisip natin ay posible yun nga ang uh, sabuatan na nangyari. So syempre, hindi na ginagamitan ng salamin para hindi makita at makalabas na itong P D L na gusto nilang palabasin at kung ano man ang purpose at kung ano ang kanyang misyon sa loob ng uh, at sa, sa labas ng Bilibid, ika nga. At uh, si Senator Robin Padilla naman ay nag-justify na umano'y pwede naman na ang uh, ilan sa mga posibleng tanod uh, ay uh, itong mga P D L nga, sila ang tanod, gwardya, pero sila ay P D L. Baga uh, sila ay piling, piling P D L na pwedeng magkaroon ng uh, uh, katungkulan bilang tanod dito sa loob ng Bilibid. At isa pa na umano'y posibleng uh, paraan para makatakas itong si uh, P D L Cataroja ay ang pagsabay umano sa truck ng graba dahil dati itong uh, nagtatrabaho sa gravel and sand umano na company. So lahat po yan ay uh, mga speculations. So ibig sabihin ay wala pa talagang napatunayan kung ano nga ba talaga ang tunay na paraan o ika nga mahiwagang paraan ng uh, pagtakas ni P D L Cataroja na hanggang ngayon ay inimbestigahan pa. Kasi obviously ay nagsisinungaling itong si P D L Cataroja at uh, hindi niya pwede i-compromise uh, kung ano man ang kanyang mission na ginawa sa labas ng uh, Bilibid. So hindi niya talaga sasabihin at siguradong may pinagtatakpan ito na mataas na opisyal o miyembro ng uh, P D L na posibleng ikakapahamak nga ni P D L Cataroja.
Ka dun sa, sa ka ba nakatingin?
Sa baba po.
Sa?
Sa sa lupa po.
Sa lupa, sa karsada.
Opo, kung meron po silang ginamit makikita po nila ako sa ilalim.
Hindi ko maintindihan. Kung may,
Kung meron po silang ginamit na salamin makikita po nila ako sa ilalim.
nakikita ka. Gusto ko ipakita yung larawan na kuha ko sarili sa cellphone ko. Pakita natin. Technical. Ako na yung photographer dyan. Nung reenactment, kumuha ko ng larawan. Can we, ano, flash that? Una, yan. O, saan ka nakatingin? Sa, sa karsada o sa taas? Ha? Yan ba yung baba o langit yung tinitingnan mo?
Hindi, sa baba po yun.
Sa baba yan.
Opo.
Ano yung kinakapitan mo? Propeller?
Glasses po, glasses.
Ha? Truck?
Hindi po.
Ah, pero nung lumabas ka sa truck, sabi mo, ang sakit ng likod mo, tapos ang init. Di ba?
Hindi tumama po sa bakal yung likod ko, eh.
Okay lang yung bakal, hindi nainit.
Hindi po.
Oh, kahit walang gloves.
Opo.
Okay. Pangatlong larawan. Ito na yung kuha ko ng litrato eh. Ayan. Hindi, hindi ako kumuha niyan. Isa pa. Yung isa. Yan, ako yung kumuha nito. Ito yung gamit yung salamin, under chassis mirror, kitang-kita pag naka-orange.
Opo.
So walang, walang, walang ginamit na salamin.
Wala po.
Pinaninindigan mo yon.
Opo.
Pero yung mga dati may ginagamit.
Di ko po alam.
Ah, hindi mo alam.
Opo.
Okay, malalaman natin mamaya yan. Balikan ko si si uh, si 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 C O two C O two ah, si Edmond Pan Pan Pangilinan, nandito ba? Wala. Ah, uh, Comsec, akin ang listahan ng kinukuha kong pangalan.
C O, C O two Kalalin. C O two Kalalin. Wala dito? C O two uh, Dawdawon. Taas ang kamay? Wala rin. Akala ko nandiyan kanina. C O two Arian Joy Villar. Ayun. Pwedeng pakabigyan ng mikropono si C O two uh, Villar. Paano yan? C O one pala. C O one Arian Joy Villar. C O one Arian Villar. Gumamit ng salamin o wala?
Sa ano po namin, sa during daily daily routine po, Your Honor, na pag sa trabaho po namin, S O P po talaga namin, Your Honor, na gumamit po ng salamin that time.
Tanong ko, yung specific instance nito na July seven, ipumasok na garbage truck, lumabas din the same garbage truck. Ah, ang nakalagay dito, bumaba si C O one Villar, sinumpang salaysay dito, at sinilip nila yung inside and outer and underneath portions of the truck using an under chassis mirror. Apparently, ikaw ito. At uh, gumamit, tanong ko, gumamit ka ba ng under chassis mirror?
Your Honor, yung ako po yung nag-escort ng truck pero hindi po ako yung nag-search nun, Your Honor.
Eh bakit nakalagay dito sa sinumpaang salaysay mo? Can, eh, can I get Annex A A? Okay, pakita. So, hindi ikaw ang nag-search.
Yes po, Your Honor.
Sino ang nag-search?
Si C O two Kalalin po, Your Honor, and si C O one Habal po, Your Honor.
Ay, sir. Ah, ah, security protocol po yung paggamit ng
Oo nga, alam natin yung security protocol yun, procedure yun. Si- Ngayon dito sa itong specific instance na ito na nire-enact natin, na pinag-uusapan ngayon, sino ang may tangan noong salamin na may tangkay sa ilalim ng truck?
ah, ako po, ako po, Your Honor.
Ikaw.
Yes, sir.
So, paglabas ng truck, tinusok-tusok sa ibabaw, sino yung nagtusok-tusok?
Ah, sa loob na po yung tinutusok, sir, sa D M U, sir, sa loob.
Sa loob.
Yes, sir.
So, pagdating doon sa labas noong ah, gate na yon, merong C C T V ron, bago lumabas pa ng isang gate, ilan kayong may hawak noong, ah, ilan yung ginamit na salamin na may tangkay?
Bali, isa lang po yun, Your Honor. Your, Your Honor.
Wala. Ikaw lang ang may hawak.
Yes, sir.
So, umikot ka. Na, sino nagsusupervise sa'yo?
Ah, supervised by C O two Kalalin, sir. Nakatuwang ko rin po sa pag sa
Si C O one Arian Joy Villar, nasaan?
Ah, bali siya po yung nag-escort papasok, sir.
Papasok ng?
Yes, sir.
Hindi, tinutukoy natin ngayon, palabas na.
Ah, yes, sir.
So, siya yung nag-escort papasok.
Yes, sir. Ah, ah, yes, sir.
Ikaw naman sa palabas, ikaw yung bantay doon.
Kami po yung nag-
So, hawak-hawak mo yung, yung, yung salamin na may tangkay.
May nakita ka?
Wala po, sir.
Umikot ka.
Yes, sir.
Ito tinuturo ko ngayon sa sa screen. Ito, hawak ko. Ako may hawak ng tangkay niyan eh. Nung reenactment tayo, nakita ko orange, oh. Orange.
Wala po. Ah,
Saang anggulo ka kum-, kumu-, ah, pinasok mo yung may tangkay na salamin? Sa harap?
bal- bali, hindi lang po sa, pa- paikot po yan, Your Honor.
Sa makina? Paikot ka.
Yes, sir.
So, habang nakuha, nag, na, hawak-hawak mo yung truck, I'm sure meron kang ah, yabag na tumutunog. O kaya kausap mo yung katabi mong, sino kasama mo?
Ah, si Otto Kalalin, sir.
Si Otto. Pare, pare, wala, wala, wala naman ako nakikita rito eh. Ganon, may nag- nag-usap ba kayo?
Bali, iikot po kami, sir.
Ikot. Sabay kayong dalawa na ikot.
Ah, bali, alternate. ik- Palibot po talaga, sir.
Ikot. Yung parang
Tapos sa likod, sa likod, sir. Ah, sa likod.
sa likod, sa harap, pati sa makina siguro.
Yes, sir. Paikot po.
Ilang ikot?
Ah, ay, sir, ganun.
Counterclockwise?
Sa lubungan o...
Oo. Parang yung eroplano, pag lilipad, naikot mo na yung piloto. Sa baba.
Yes.
So, umikot ka ilang beses?
Ah, bali, isang ikot lang po yun sa lubungan kami, sir.
Wala kayo nakita.
Wala po.
Michael, pagsabi ka ng totoo, umi- umikot sila dalawang beses, salubungan, counterclockwise. Alam mo yung counterclockwise? Yung ikot, pakanan, pakaliwa, salubungan. Wala ka narinig na. Wala ka narinig na nag-uusap.
Wala po.
Wala ka nakita sa salamin o meron?
Wala po.
Nagsasabi ka ng totoo?
Opo.
So, pag ikot nila, dapat kita mo yung tangkay na yan, no? Kasi kita ka.
Opo.
Kikislap yon. Kasi anong oras to?
Ano po, may sumilip naman po.
Naulan, umiaraw.
May araw po.
Umiaraw. Umiaraw yan, medyo nagre-reflect-reflect pa yan. Pagpagpasok yung sinag ng araw ay na naaaninag doon sa salamin, nag, may reflection, wala.
Wala po.
Hindi mo nakita si, si, anong pangalan mo ulit? C O one, C O one, Alba? Habal. Hindi mo siya nakita? Si C O one Cesar Elis Sar Habal.
Ah, wala po, Your Honor.
Hindi, hindi. Ang tinatanong ko si Michael.
Ah, sir.
Wala.
Wala ka nakita naka, yung sapatos nila, yung boots na itim,
Meron po 'no, kaso sumilip po sa ilalim. Kaso sandali lang po.
sumilip sa ilalim.
Opo, tapos wala po silang ginamit na salamin.
Ah, sino nakita mong sumilip sa ilalim?
Di ko po alam kung B O R o P D L po yung sumilip, eh, basta may sumilip po sa ilalim nun, eh.
May sumilip sa ilalim. Kasi kung P D L yon, naka-orange yon.
Opo. Di ko po kasi masyadong nakita, eh.
Ay, kilala mo ba yung si P D L de la Cruz?
Hindi po, eh.
Sige-sige rin?
Di ko po di ko kilala yun, eh.
Hindi mo kilala?
Opo.
Kasi ang sinasabi ni P D L Quirino de la Cruz, siya, siya raw ang nag-inspeksyon noong oras na yon.
C O one Habal, pinapayagan niya ba ang P D L na sila rin na mag-inspeksyon?
Ah, Your Honor, bali sa inner gate, sir, ah, bali P D L po yung katuwa namin. But nagsisearch po kami sa outer na, sir.
Ah, teka, teka, teka. Sa inner gate, katuwang niyo ay P D L.
Yes, sir.
Okay. Itong, itong pagkakataong ito, meron P D L kayo na katuwang sa inner gate?
Ah, yes, sir, meron, sir.
Sino?
Ah, hindi ko lang familiar, sir.
Ha?
Hindi ko po ano yung pangalan ng mga nasa loob, sir.
So bakit nagiging katuwang ang P D L sa pag-iinspeksyon dahil kulang sa tao?
Ah, ganun na rin siguro, sir, kasi ah, bali ang pinalitan namin is seven hundred, sir. Bali three hundred lang.
Teka, teka, teka. Eh, policy ano na to eh. General Catapang, hinahayaan ba ho ang mga preso na sila, ito, sinabi ni, ni, ni C O one Habal na katula, katuwang, katulong na rin ang P D L mag-inspeksyon. Are they authorized to do this?
Ah, Chairman.
Yes, uh, Senator Padilla.
Chairman, opo, mag-comment lang po. Excuse me po, General. Ah, nung panahon po namin, Chairman, talagang kami po yung mga barangay tanod. Ang tawag po doon ay inmate custodial aid. Meron po talaga nung panahon po namin.
Na, na
Mga barangay tanod po yun, lumalabas na mga barangay tanod.
P D L din.
Opo, inmate.
Naka- naka-orange din po yon.
Ah, hindi po. Kami po noon ay nakamaong na jacket na meron pong inmate custodial aid po ang tawag sa amin dati.
Kasi
Membro po ako noon.
Senator Padilla po is not under investigation here. <laughs> Pero tata- tatanungin ko po si, anong kulay ng suot na kasuotan ng P D L na nakita mo, uh, Michael Cataroja?
Eh.
Ah, naka-Bucor din.
Opo, nakapa nakaano po siya naka Hindi po, nakasapatos po siya, eh, nakasapatos, nakapantalon po Bucor.
P D L, P D L, nag-uniforme ng Bucor?
Hindi ko lang po nakita kung ano ano, Bucor po yung sumilip.
Teka, teka. Eh, kasi naka, naka, nakatingin ka sa karsada.
Bucor po yung sumilip kasi nakita ko po yung
Pa- Paano mo makikita yung uniforme noon kung nakatingin ka sa...
yung suot po nilang pantalon.
Paano?
Yung suot po nilang pantalon saka sapatos.
Ano yung suot nilang pantalon?
Nakakulay brown po.
So, uniforme ng Bucor.
Opo.
So, hindi, sabi mo kanina, P D L yun, nakita mo.
Hindi di ko po alam kung P D L or Bucor kasi po dalawa po sila sumilip, eh. Yung isa po Bucor, yung isa po di ko po nakita kasi parang P D L po yung isa, eh.
Panahon namin.
Meron talaga. So, sabi ni Senator Padilla, nung panahon daw nila, bilanggo rin kasama sa pag-inspeksyon, pumapasok sa ilalim kasi baka maduman siguro yung uniforme ng Bucor, pasuot-suot sa ilalim, magrasahan, mainit, may putik, uh, maalikabok.
Yung umiilalim na.
So, uh, C O one Ellis Habal, ano ba nakasama mo? Bucor o preso?
Ah, bali sa sa inner, sir, may katuwang kami na gaya na sabi ni Senator Padilla, sir. Ah, katuwang namin yung I C A, sir. Bali kami tapos pagkatapos bago lumabas yung truck, sir, bali ipapacheck namin sa kanila, sir. Tapos pag okay na, sir, itatawag itatawag na ng desk officer namin, sir, na magbibigay sa, ng info sa opera, o- option, sir. Operation Center bago tsaka po ilalabas na po namin yung truck bago
So sa pagkakataong ito, nandun ka sa inner at pumunta ka rin doon sa outer, doon sa palabasan ng gate four.
eh, hindi po, bali sa outer lang po kami, sir.
Sa out, hindi, kanina kasasabi mo lang yung inner, may kasama kang ah, preso eh.
Yes. Wala, wala po.
Ha?
Ah, sa loob lang po yung sa inner po ang mga ika. Bali may gate po yun, doon po kami sa labas ng sir.
O, saan ginamit ngayon yung yung ah, yung under chassis mirror, yung salamin?
Ah, yes sir. Sa, laba, sa labas, sir.
Saan? Sa labas.
Yes sir.
Nandoon ka.
Yes sir.
Ikaw, kadalawa kayong Bucor personnel. Sino yung pangalan?
Ah, kasa- kasama ko po si C O two Kalalin, sir.
C O two Kala- Kalalim.
Kalalin, sir. Yes sir.
Hindi ito nakasama, General, sa investigasyon? Si C O two Kalalim. Hindi siya nakasama doon sa Bu- Bucor inquiry.
Ah, kasama po, Mister Chair. Ah,
Pero wala akong kopya ng kanya ang ah, ah, nandito lamang si Nico Namuco, si Alexander Gidong, ah, John Mark Alba. Hindi ko nakikita yung... Ah, Kalalin, tama. Ang sinasabi rin ni Kalalin ay merong salamin. At sinasabi ni Kalalin na ang sinasabi raw ni Cataroja ay kasinungalingan. So, ang tanong dito, may salamin ba o wala? Michael?
Wala po.
Wala salamin.
Opo.
Ah, C O one Habal, may salamin?
Eh, ah, me- meron, sir.
Meron salamin. Ayun, kung sino dito ang nagsas... Kasi kung meron talaga, ibalik nga natin doon sa akin. Yung kuha ko, hindi ko kasi kuha ito eh. Yung kuha, yan, kasi kuha ko yan eh. Ah, cellphone ko yan, nasa cellphone ko pa hanggang ngayon yan eh. Nung, nung reenactment natin, ako mismo ang kumuha niyan. Eh, kitang-kita doon sa, kung merong salamin, eh, kitang-kita talaga kung nandoon si Michael. Sinasabi mo kasi, Michael, na kaya mo na, na ipasok ka agad yan, eh, pasok ka doon sa, kabisado mo yung ilalim ng truck.
Opo.
Kabisado mo yung ilalim ng truck. Di ba, Michael, nung araw ay nagtatrabaho ka sa gravel and sand?
Opo.
Ayun. Ang ginagamit ba nung panahong yon, nung nag- nagtatrabaho ka doon, ay dump truck din?
Opo.
Ah, di ba mga gravel and sand, eh, karamitan eh, lalo kung malalapit na construction site, eh, elf?
Malalaki po yung sa'min, ten-wheeler po yung amin, eh.
Ha?
Ten-wheeler po yung amin.
Ten-wheeler.
Opo.
Ah, ano yun, graba, lahat na ano, pahinante, pahinante ka ron.
Opo. Opo.
Mm. Dito ba sa Bilibid, may nagde-deliver din sa iyong pagkakaalam ng gravel and sand?
Wala po.
Wala.
Opo.
Di ba may mga construction din doon?
Bago lang
Nagkasasabi lang ni General kanina na merong ah, mga pending construction na naiwan si General Bantag na hindi natapos.
bago lang po kasi ako dun, eh. Bago lang po kasi ako dun, eh.
Kasi may mga nagsasabi, tumakas ka sa gravel and, gravel and sand.
Kakalipat ko lang po kasi ng maximum nun, eh.
Ha?
Wala po akong alam sa gano'n, eh.
Wala kang alam.
Bago lang po kasi ako, eh.
Ma- ma- matanong ko si Madam Hari.
Nabawasan yung bantay, nag-isip ka na, ay, pwede na tumakas dito. Maalwan-alwan na rito, nababawasan na. Meron ka ba na, yung nabuburyong ka na?
Opo, maluwag po nung ano nung dun after pasok po nung July maluwag po, wala pong email, wala pong S P U.
Kaya sabi mo, si- siguro inisip mo, ay kaya ko ng takasan ito. Lumuwag na, ganun ba?
Hindi po.
Hindi, pero ano yung i- ibig sabihin na maluwag?
Ah, wala pong nagbabantay na mga B O R sa loob, wala pong email.
Sa loob ng
Sa maximum po, wala pong email.
hanggang ngayon?
Di ko lang po alam.
Ba't saan ka ba nakalagay ngayon?
Sa R T C po.
Okay, so noon, ilang ilang linggo yon na walang keeper?
Ah, mga dalawang libo lang po walang email nun, eh.
So meron ka ba, di ba tinanong kita nung huling hearing kung nag-usap-usap kayo na pupuga kayo, sabi mo may mga naririnig ka rin nag-uusap-usap, mahiwaga. Ah, yung ba kaya ang dahilan? Kaya nag-isip yung iba na madaling tumakas, eh wala nang keeper.
Hindi po.
Ah, hindi. Pero ah, pinanindigan mo ba yung sinabi mo noon na may mga nag-usap-usap ding iba na eh, kaya natin tumakas dito?
Wala po.
Hindi, sinabi mo yun nung huling hearing na nag-usap-usap kayo, may narinig ka, yung iba hindi naka, nakabalik, yung iba, yung iba, oh, naki,
Opo, meron po. Ah, meron po akong narinig na mga kuwento-kuwento na mahiwaga na po yung maximum.
na mahiwaga.
Opo.
Oh, mahiwaga na yung maximum.
Opo, yung iba lang po nakakatakas, kaya hindi na lang po nakakabalik.
Meron mga nakatakas, di na nakabalik.
Opo.
Na, eh, pa, paano mo nasabi nakatakas? Baka naman um,
Ma ano lang po, eh, kinukumba raw po, eh, pinapatay na daw po, eh.
pinapatay na sa labas o sa septic tank.
Opo, sa labas na di ko lang po alam kung sa labas o sa loob.
Ay, yung septic tank, narinig mo yon?
Hindi pa po.
Ah, hindi. Alam mo naman yung septic tank, kung ano yon? Poso Negro.
O opo.
Alam mo kung saan yung septic tank doon na ah, hindi mo alam kung saan yung septic tank.
Hindi po.
So nakarinig ka ng sitwasyon na may mga nakatakas na hindi na nakabalik.
Opo.
Ayun. Nag- So, mga kilala mo rin yon?
Hindi po. Mga naririnig ko lang po sa mga katabi-tabi.
Mga ano?
Naririnig ko lang po sa mga tabi-tabi 'pag dumadaan po ako.
Na hindi na nakabalik si ganito.
Opo.